Pinag-aagawan ang bawat pwesto sa gobyerno. Sana all pinag-aagawan.
Sana all.
Kidding aside, alam mo ba kung magkano ang sahod monthly ng isang pangulo? Sa vice presidente? Sa senator? At iba pang kawani ng pamahalaan? Sa dami ng tumatakbo sa eleksyon, mababawi kaya nila ang gastos sa pangangampanya sa magiging sahod nila kapag naihalal na sila sa pwesto? Bakit kaya pinag-aagawan ang bawat pwesto sa pamahalaan? Pera ba ang dahilan kaya nais nilang tumakbo? At malaki ba ang kanilang magiging sahod? Yan ang ating aalamin. Ang tatalakayin natin dito ay tanging monthly salary ng government officials. Wala pa ang allowance, bonus at iba pang benefits. Sa kasalukuyan, ibinabase ang sahod ng bawat government officials and employee sa tinatawag na S S L o Salary Standardization Law of twenty nineteen. Ito ay isang batas para ma-modify ang bawat sahod ng civilian government personnel. Naging effective ito noong January twenty twenty hanggang two thousand twenty-three. At ang pagtaas ng bawat sahod nila ay hindi isang bagsak na pagtaas. Ito ay nakabase sa apat na tranches na kada taon ay tumataas ang sahod. Wow! Sana all!
Sana all.
Sakop nito ang lahat ng empleyado ng government, mapa-public nurses, public teachers at iba pa. At para matukoy ang may pinakamataas at may pinakamababang sahod ng kawani ng gobyerno, nakabase ito sa tinatawag na S G, hindi security guard, as in S G o salary grade. Nagsisimula ito mula salary grade one hanggang salary grade thirty-three na bawat S G ay may katumbas na halaga. At ngayon, alamin natin ang sahod ng Pangulo ngayong two thousand twenty-one. Siyempre, ang may pinakamataas na sahod sa kawani ng pamahalaan na siyang may pinakamalaking pananagutan at responsibilidad sa ating bansa ay ang ating Pangulo na bukod tangi na nasa salary grade thirty-three na umaabot sa four hundred three thousand six hundred twenty per month na siyang second tranche na may dagdag sahod. At sa taong two thousand twenty-two, ang sahod ng Pangulo ay magiging four hundred eleven thousand three hundred eighty-two. Ito ang third tranche. At sa taong two thousand twenty-three na siyang last tranche ay aabot sa four hundred nineteen thousand one hundred forty-four pesos. At gawin sana nila ng may katapatan ang kanilang tungkulin sa tao dahil ito ang diwa ng pagiging lingkod bayan sa mga Pilipino.